Hello guys, for today's video is tuturuan, uh, magre-review lang tayo itong Easy, E-Z Shop Mall, legit ba or scam? Kayo na po humusga. Ayan po yung icon niya, E-Z Shop Mall. Okay, ito po yung platform ng E-Z Shop Mall. Nakikita nyo po, yan po yung platform niya. Tapos ito po yung dashboard ko sa account ko. Meron tayo akong nine thousand two hundred fifty-one na recharge. Paano po nagka-recharge? Ituturo ko po ngayon kung paano. Ayan. Ito po yung huli kong transaction dapat. Please order na hindi ko na-order eighteen thousand nine hundred mahigit. Eh, magdi-deposit pa ako ng nine thousand. Ayan. Papakita ko po ngayon sa inyo yung mga completed ko na transaction. Sa tier one, meron po siyang tatlong task. Ito po yung mga task niya is mumura lang, tagwa one hundred, two hundred lang. one, two, three. Yan, tatlo na yan. Yan yung three, three tasks sa tier one. Tapos itong sumunod naman ng may two hundred mahigit, yan na po ang tier two. Yan, nakapag-deposit na rin, nakapag-recharge na ako na two hundred. Tapos pagdating dun sa tier five, kulang yung one hundred. Kaya nag-recharge uli ako ng two hundred para ma-deposit ko sa tier two po yan. Tapos ito na po sa tier three. Yan, mala, ma, may mga maliliit lang na amount, may napakalaking amount. Yung huling amount kanina is nakapag-deposit na rin ako dyan ng six thousand. So meron na akong mailagay na six thousand four hundred. six thousand four hundred na recharge. Ayan po sana huli kong transaction, eh maglalagay pa ako nine thousand. Hindi ko na po tinuloy, parang duda na ako. Meron na lang akong dalawang task. Yan at saka huli. Yung huli, tinatanong ko yung ano, kung ano. Ayan, hindi ko na po mawi-withdraw yan hanggat hindi ko matatapos yung task. May pending order daw ako. Kaya kailangan ko daw, tapusin ko daw muna yung task na yan. Ayan po yung logo niya. Ayan. Ito po, yan po si, yan po yung una kong makakausap sa tier one at saka tier two. Yan, tinuruan pa niya ako paano mag-recharge, paano mag-withdraw. Step by step po niya tinuro sa akin. Kapag kulang po yung pera niyo sa in-order nyo, is mag-recharge po kayo kung magkano.
Ayan guys, tinuro niya po sa akin paano. Ayan po mga conversation namin. May picture, may hingi pa yan ng mga personal info sa akin, pati cellphone number. Pero ayan, may mga pagpipilian po siya, apat. Siyempre pipiliin ko muna yung pinakamaliit lang muna na, na amount. Ayan, yan, nag-recharge na ako dyan ng two hundred. Papa, i-screenshot mo yan, tapos send sa kanya para na, yan po yung three hundred thirty-three na tier, tier two po yan, three hundred thirty-three na task. Tapos, ayan, yan, yan yung pinost ko na hindi ko na order kasi nga kulang na one hundred, kaya nag-deposit uli ako ng two hundred, kaya bali four hundred na yung nalagay ko. Tapos ito na yung sa tier three, ang lalaki na, may sixty-six point six six hanggang malaki, malaki yung amount. Ito, ito na yung isa, yung manager daw, siya na mag, uh, kakausap mo sa tier three. May tasking ka na seven tasks, seven order orderin mo. Ayan. Yan po guys. Yan ang mga conversation namin. Tapos ito, pina-proof daw na naka-withdraw. Binigyan pa ako ng picture na proof naka-withdraw. Ayan. Tapos binigyan pa ako ng certification na legit daw yung company nila. Ano guys, kayo na po humusga kung totoo ba talaga uh, yung ano na to, scam ba o legit ba sila. Comment na lang po sa below kung sino po yung naka-register na dito, yung naka-withdraw o yung na-scam, hindi natuloy, mag-, o magkano ang na-scam sa inyo. Comment na lang po kayo dito sa video na ito. Ayan po yan guys, so eighteen thousand nine hundred ninety-nine po yung huli ko. Hindi ko na po yan nirisk po. O, tandaan niyo po, ito po yung ano, yung logo ng ano, ng E Z Shop Mall. Thank, yun lang po. Thank you.